So yan guys, good morning. At ngayon po, ay yun nga ang mga nabili namin po ng mga bakal. Ay yan po at hihibuan na po ni tatay at ni Mahal. Ay kami lang po ngayon ni Mahal ay pupunta po sa Pilaway. At po ay may order na mais at amin pong paninda.
Sakto. Sakto, 27. Ha? Oo.
Paakyat po. Kainit. Oh. Iba na po yata yung aming mga in-order na bakal uli. At kinulang pa po ng mga bakal. Kasi semento.
Ito ay ano, pare, pangkunin mo ito ah.
Oo.
Dami-dami pa rin.
Pang training.
So, yan po, at pinapatilad ko na po sa mister ko yung manok po namin na binili. At yan po ang paulam namin ngayon. Kami naman po ngayon ay magtitinola uli. At yan po, ako'y nakapagtimpla na uli ng juice. Nestea apple po yung aking tinimpla. Tapos po yan, meron po akong biniling putok. Tapos po yung bitcho. At cheese bread. Yan po ang pamerienda natin ngayon.
Patay na yan, tama na yan. Ano?
Merienda na. Mahal, halika't meron dito pa si Kuya Tira. Kumain ka.
Wow.
Nasa na ba yung akin?
Ayun.
Dali mo na dito at liliguan ko na si Nini.
Susunodin ko pa yun. May side ko pa yun.
Papakita po natin yung ating Stillman. Engineer Stillman. Yan po yung talagang ano, standard po yan na pagpipitok.
Tingnan mo po naman, parang galing ng machine.
45 degrees talaga yung bend niya. Iya, tibay yan eh. Yan po yan.
Malambot. Nainimi, may ko ititinik mo pag hindi ako baluktot dito eh.
Ano naman, Luloy, parang galing sa machine.
Pakita mo.
Oh.
Yan po, pantay na pantay po.
Talaga may 45, ha?
Yan po yung talaga mga standard ang gawa nila. Hindi yan basta pinitok lang. Yan po yung may ano, may procedure po yan.
May kaunting bulong.
Pagkamali po ang pitok ninyo, ito po ang nangyayari po dito, nagbubukahan tong mga ano, bakal. Ano, hindi alam ang pitok.
Tabingi. Hindi na wala tabingi.
Tatabingi po. Kaya po mahirap pong ipasok sa column o sa biga kaya. Ay, column o sa haligi.
Pakulong-kulong ko na pati yan eh. Hindi yan mo, tibe.
Biga is beam. Yati ba yan eh?
Yeah. Haligis ang kay kolom na.
Ang column ang haligi. Eh, naka-Edgar po naman ni tatay. Ay, ito po, nagpintura na po dito. Tatay.
Patrang siya.
Mamaya po napipinturahan daw po namin na ito. Itong mga angular na maliliit. Ito po yung mga gagamiting bakal sa pang-itaas po. Unang sobrang hirap na po kayo makakuha ng kahoy. Kaya po bakal po ang ilalagay natin. Saka po napakamahal po ng board pit ngayon ng kahoy.
Yan ang nilagay ko.
Bawal pa yung iba. Pag naho.
45,000 na yan.
Ayan po. Napakamahal po ngayon ng bakal. <coughs> Napatak na magkano ang ano, ang isang ano,
Yung ate ka napapatagit madali.
1460 plus yan eh.
ang isang malaking yun na ay napatak daw po ng 1.4.
Kung yung 2x6 ay 27.
1.460, kulang 1.5 po.
Discounted po yan, discounted.
Yan po, dinudugsungan po yung mga ano, bakal.
Abay, busog na busog si Maloy. Ano ba eh? Luloy kay mag-ano.
Bitaw.
Gusto ko nini, hindi daming nakain.
Ay, dahil hindi. Hindi natin mo siya.
Ah, dito na pala nilagay.
Yan, ito na po yung hagdan na binuhusan namin isang araw. Ayos na po yan. Ari ng daanan. Yan po, si Ninang Boy po yung may pa-music pa rito. At ginagawa na po nila ngayon dito yung biga.
Ito po ilalagyan ng biga. Paikot. Pati po yung kabila.
Utol. Ha? Hanggang dito lang.
Ano po yung mga nawelding na culture?
Puputulin ko para madali pagpuputol. Anong lapad? Wala. Wala.
Kapis lang ang pang ano, ayun po, kapis po lang ang pang markings.
Sa inches? Inches ba yan?
Yung asawa ko po ay naghihiwa na ng rekado. At ako po ay magluluto na rin ng aming patanghalian. Ang recipe po namin ngayon ay tinolang manok. At ito po yung aking igugulay. Sayote. Yan po, at ako magsisimula ng maggisa para po sa ating tinola. Ayan po, ilalagay na natin yung ating sibuyas, bawang at luya. Ayan, lalagay natin yung chicken.
Lalagyan na po natin yung gulay.
Ay, yung anak na yung anak mo eh. Diyan po sa una.
Di wala di mo sa sako ba lang. Kailangan di ako pinalagay yung mga
Marami pa akong mapuputol. Bak, bak na. Arse?
Yan po, at luto na ang ating tinolang manok.
Aba si Titay pala, madami nasirang gamit doon sa kay Balton paggagawa.
Alok, alok lutuin mo yung sa'yo.
Bumili ng disposable pero si Balton ang nagbayad. Sa dami naman ng bakal nilang ano doon. Anong signal? Signal number 5.
Abay na, maganda higa yan, maginhawa.
Dalawang.
Uwi yata kayo mamaya-maya. Pagkakain. Ewan kayo, sige. Ano naman, honey?
Ipapatalo lang pare Emil.
Bayad yun. Pansarili o pansarili.
Uunahin dapat yung malayo, lang uunahin mo yung malapit.
Right, yeah. May, pare, right.
Ba't wala pa pong talbos?
Aba, may talbos ang wala, hindi ko nalagay.
Right. Ay, alina, hindi rin.
Ay.
Mamaya magpapatay ng manok.
Oo.
Maglalaban yung dalawa ni Mariwa. Pare, yung pagi tatapa mo ng
Yan po, at akin na namang nalimutan itong dahon na kalalagay ko lang.
Hindi marunong yan. Sinabihan ng magpahinga daw muna bago kumain eh. Bay kumain muna bago magpahinga.
Papabuhat nga, sabi ko naman ko, tangan ako.
Ganaway, bukod pa yun. Bukod pa yung maliit. May isa pang maliit.
Tulog pala si Nini. Ay, baka iba yung naiyak.
Oo, hinahanap din ninyo. Nakasalansan.
Hindi nakita ang bangko, iba yung nasa dulo.
Nakasalansan. Hindi makakanta.
Puti-puti na.
Ayoko na lalagyan ko yun.
Ay. Para ito yung ano, yung hipon na. <laughs> Sabi kita sa kaya yung hipon ni Malin.
Oh, parang lalog na ganito.
Ito na eh. Kaya pa rin. Yung iba doon ng ibahan ko yung Willis, may nakatagilid bang ganun na eh.
Sige, tatlo. Iburiye.
Ninong
Baka raw bunihin na siya. Ano na naman siya, dati gano'n. Paggawa, sabi niyo ni ay.
Talaga yung bulit, talaga naman yung bulit.
Talo ka po.
Parang
Baka di makabulit, lagi talo.
Sentral na ulit parang garit, kami hindi bubuli, ubos na yung manok, hindi kami wala pang uli.
Buong pang yung bako, matakbo.
Wala yung pulutan ni Makoy yung pagi.
Wala na, pakilala, naabot.
Ano yung maandar to? Mahal, plato. Ay, makakahon.
May panlang.
Electric panla yan.
O ba yung ulam ah?
Ang daming ulam, ito pa ang kanin. Aba. Ito ikaw. Inyong banatan yung kanin niya kung madadali niyo.
Sino nagluto nito?
Kailangan mga hindi marunong takusapan. Sabi bumaba muna at nang magpahinga.
Itong takal.
Kaya kakain na.
At agad na may
Tumandong ka eh.
Almusal pa lang namin.
Doon sa amin ay may signal eh, ako'y wala rito.
Ito yung nabutas ay doon sa tukod din kay Kuya Lupe han eh. Saan? Tukod doon sa gitnaan eh.
Ang bumili ka na lang, interior, mamaya mo na si Kuwatin. Bumili ka na lang. Ha? Aba yung na may nakikita mo sa gulong.
Ang malakang gol pag sinilaki ay laging ipit.
Anak, bumili ka ng may bawang ha. Mga apat na piraso ha.
O kumuha ka ng 25 doon ha.
Bukas na eh.
Kumuha ka 25.
Saan?
Sabi na ba ito?
Ha?
Hindi pinangalap ko na eh. Oh.
Makoy.
Apa ko ba? Tinatanong kahapon, para kung daw pinauwi pagtanghali.
Nabaril.
Lagi ito pa hindi uwi ng tanghali, hindi yung kabahay mga pasok. Hindi matutulog si Kumaring Eileen.
Naku, yan.
Kilala eh.
Pagkabusog eh.
Yan po at nagluluto na si nanay ng merienda. Para po ngayong hapon.
Ano ba ito? Hindi mo babalik na. Saan ka bumili na ito?
Yan, sa bayan po.
Uy, sino nagkukuya? Tingin mo
Yan, banana cue po ang aming pamerienda ngayon.
At dito naman po, nagdudugsong si Kuya Edgar. At dito naman po si Marie nagpipintura din. Kailangan na pong mapinturahan at maano po ay mabilis po siyang magkaroon ng kalawang.
Tinitira po natin ng primer.
Ah, prime.
Primer epoxy. Ito parang epoxy itong pintura.
At ba? Hello. Hindi.
Yan po mga idol, kami po nagpipintura at ginagawa po yung bahay namin at kahapon po ito dineliver.
Ngiti.
Dito naman po sa taas ay oh, nalagyan na rin po nila ng porma yung kanila pong biga na ginagawa. Ang nagtatrabaho po dun sa taas ay yung tatlo, ay yung apat po. Si Kuya Makoy, si Kuya Owel, si Ninong Boy at si Tilat.
So yan po at kami magpapamerienda na din. Ang pamerienda po namin ay yung banana cue. Kuya, tawagin mo na nga sila. At nagkasabay po ang ate at Joey, may niluto rin dito na kwek-kwek.
Salamat kayo kay Mami Ruth na quick kanina eh.
Mama, may gaman na yan.
Yun ako dyan.
Ay, ikaw man kumain.
Yan, banana cue.
Banana cue ko ito.
Ay, natatapon na ito ah.
Oo.
Sobrang puno.
Alin?
Walang baso.
Hindi, may baso na nga. Ba nasa ito yung baso mo?
Hindi, may
Mm.
Oh, merienda.
Oo.
Aba, ba, hindi pala atin, hindi pala tayo kasama sa itlog.
Mm. Ako na ito ng baso ah. Pipino yan. Kaya uy, baso. Maliit lang at maliit. Hindi nakakuha din ah.
Ito yun, nanay.
Hmm?
Ito.
Husay, halika na.
Nasa ako.
Pahang. Ay, napuno na.
Ano rin itong quick quick?
Dang, liko dang.
Bunyo ko yung kuna. Nanay.
Dito, John. Meron tinindro ako na eh.
So yan guys, at overtime po si tatay at si Mahal sa paghihibo na itong mga bakal po. Para daw po bukas sa iba na ang magawa.
Ano? Mm. Oo.
Oy, oh. Oy, kapatid.
Wala kang makuha, wala kang ngipin.
Tingnan mo. Tingnan mo ha, bunso.
<laughs> Kaya't kausap po nila si Stin.
Tuwan-tuwa to ha. Kakawi-kawi ka ang ano.
Break time po ngayon ni Stin doon sa Dubai.
Ganda mo si Tita. Ganda mo, ganda. Ganda, ipikit, pikit, pikit mo.
Hi sis!
Sa mga naghahanap po ng pintor.
Anong ulam mo?
Wrong ganay.
Hini. Hini.
Anong ulam mo?
Aliyah. Dali. Ganda mo na si tita. Ganda. Pikit mo na.
Ganda!
So ito na po yung mga napinturahan ni Mahal.
Nakikita yung mais, kaya ay gumanda.
So, sa mga naghahanap po ng pintor.
So ang mga bata nagkakain ng mais.
Naamoy nga pala anak nito, ah, ni Nini.
Madumi! Doon, lagay mo sa manok.